Crickets yan.
Hindi, video, video.
Ano yan, ano yan? Ano, ayan.
Secret muna, mamaya na lang reveal.
Ay, tingnan ko.
Pikit ka daw, pikit ka daw. Pikit ka. Ay. Dali kayo.
French fries.
French fries, dali.
Parang ano eh, parang uod yata.
Silkworm.
Ah, okay, akala ko uod.
Silkworm yan.
Ay, eri na yan. Ano sausawan mo?
Ano ba yan? Ayoko na. Ayoko na. Parang nasa stall lang siya. So yung mga tropis, punta natin yung ano, crepe ng Malolos. Kasi nung nag-ano ako, nag Malaysia ako, naghanap ako ng crepe doon. Kaso nga lang iba yung crepe doon sa ano.
Wow! Chocolate cream crepe.
Sa Malaysia, ano siya, di ba? Ano, parang toasted yung ano sa Malaysia na, mami. Yung pambalot niya.
Ay, ice cream mo.
Mas gusto ko yung banana. Banana crepe. Magkano? 125 pesos? So yung mga tropis, tikman rin crepe ng Malolos mga tropis kung gaano kasarap mga katropa. Let's go. <laughs>
Nasa side daw siya ng New City Hall.
Ah, so sa New City Hall tayo papunta ngayon?
Oo, New City Hall.
Excited na ako mga tropa. Sam, excited ka ba? Excited ka sa crepe natin? Si Miel.
Nakatikim na ako dyan eh, yung worms.
Mielski! Excited! Ilan maubos mo? Pogi, ikaw?
Hindi ko po alam, mga
Ah, unli daw yun na unli.
Saan po ba?
<laughs> Yung crepe ng Malolos.
Mga zero lang po.
Zero. Okay, zero. Ibig sabihin wala yun, zero eh. <laughs> Kaso nga lang mga tropa, sobrang traffic dito. Kanina pa kami bumiyahe, oh. Nasa 30 minutes na yata kami nasa kalsada. Traffic. Kasi may mga ginagawang daan sa gilid kasi. So pag natapos yan, masyado hindi na mabawas-bawasan na yung traffic kasi luluwag na yung kalsada dito. Ay, inano kasi nila, inano yung daan, binakbak. Maglooban ba tayo? Dito na ba yon? Hindi pa, no?
Hindi pa. Looban tayo dyan.
Oo nga, ito na yon.
Ano ba yan? Hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Ito na yun, Sam? Hindi pa. So ayan, di ko lang kasi kabisado, pero yun, tuntunin na lang natin sa bagong City Hall daw ng ano, ng bagong City Hall ng Malolos, Bulacan. Alam niyo ba mga tropa pits, ito yung pinakaunang city sa Bulacan. Tama ba ako? Malolos? Oh, sino ang estudyante dyan? Ang pinakaunang city ng Bulacan, ano?
Pinakaunang city ng
Ng Bulacan.
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Mel?
One Piece.
Hindi mo alam?
Malolos.
Malolos, yes! Si Sam lang yung correct. Malolos ang pinakaunang naging city sa ano, ng Bulacan. Yes, tama, tama. Tama sa Ate Sam. Galing.
Kasi po doon din po ba nagboboto?
Tatay mo dyan galing, hindi mo alam.
<laughs> Oh, lolo mo mayor dito dati, tama ba? Lolo ni
Mayor, tapos ngayon congressman.
anong lolo ni lolo niyo yun, di ba? Congressman siya ngayon, Sam. Ah, okay. So, District 1. Malaki din kasi ang Malolos eh. So, dadaan tayo sa ano, mag-shortcut tayo. Mayroong shortcut dito eh. Tingnan, saan, nakalimutan ko na kung saan na yon. Hindi ko lang alam kung saan dito banda, mga katropa. Oh, basta pag may lumabas yun na yun.
Malalim yun.
Di ba nung nag-ano tayo, nag Thailand tayo, kumain tayo ng crepe doon. Iba, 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 iba ang ano eh, no? Gusto ko orderin ko ngayon ay banana crepe with ice cream. Sarap.
Si Virgin.
So mga katropa, balikan ko kayo mamaya pagka nandun na tayo sa ano, sa Japanese crepe mga katropa. Let's go. Dahil hindi ka nakasama sa Korea sa ano, BT21 ba 'yon?
Ah, sa
Ah, doon ka na lang sa F4. Oh baby, baby, my baby, baby, si Wachili yun. Kilala mo si Wachili, yung mahabang hair? Si ano, yung Wachili, si ibang isa. <laughs> Sa apat yun sila eh.
Oo. What?
Yan. Basta yun. Mag F4 ka na lang. Hindi ka nakadating sa ano, BT21 eh. Ay, BT21 ba? Ano mo o ano, yung isa?
Hindi na. Dati.
Ano yata ang gusto mo eh, yung Super Junior?
Probably one of
<laughs> Super
Sama, kahilera yan ni F4 ata eh, na Sam.
F4.
Uy, Malolos nga to. Ano ba yan? Ano ba yan?
Ay, yung kotse ko nakapark.
Nandito kami
Lapad oh. Ba't ang lapad niyan? Diretso.
Kaliwa.
Dito ka.
Kaliwa. So, kaliwa. Mag-drive muna ako mga tropa, baka maligaw ako. Balikan ko kayo mamaya. Let's go, let's go, let's go. Drive lang ako. Mga mabilisan natin kasi baka mamaya
Nasa likuran ba natin sila mami mo? Hindi.
nako, naiwan.
Iwan yan eh.
Tropa sa ano, Malolos night market. Yan oh. Diyan mga katropa. So diyan yata yung ano, yung Japanese crepe mga katropa. Hindi na sure kung saan banda dyan. Pero ikutin na lang natin kung saan banda dyan mga katropa. Then ito yung bagong City Hall ng ano, ng Malolos. Bagong City Hall ng Malolos. Then pwede ka rito yata mag-jogging kasi dami nagja-jogging. Yan. Dami nagja-jogging mga katropa, peace. Mag-jogging din ako. Jogging din ako. Let's go. May Macy, Macy, paihiin mo. Naihi na yan.
Pastor!
So yung mga tropa, hinihintay lang namin yung kasama namin kasi wala pa sila. Kasi nauna kasi ako, nag-overtake ako doon sa kotse kasi napakabagal eh nakasunod sila, naiwan ko sila kaya yan, naghintayan muna kami mga tropa. Hindi ko alam kung saan na sila. Pero dapat dito ang pinaka-landmark dito yung City Hall ng ano, ng Malolos mga katropa. So, yan, tingnan natin kung saan na sila. Ayan na, ayan na, ayan na. So, ayan ang kasama namin mga katropa.
So ayan ang kasama namin. Then, nak, kung nalatak pa nak. Hindi naman tatalon niya nak. Hindi naman tatalon sila. Ayan, ganyan lang yan. Yan sa Ate Sam, napakaganda, napaka-pretty. Ang mami kong napaka-pretty, kamukha niya si Sam.
Saan na yung dalawa?
Papayag ka ba, Sam?
Dalawa.
Up motor.
Dito tayo. Halika na, Ate Tata.
Lalakad na tayo mga tropa. Sam. Kaya may nagja-jogging dito. Ho, ho. Jogging. Jogging. Maganda pala ito sa gabi. Sana maraming ano, may upuan pa doon sa crepe mga katropa kasi walang pasok ngayon eh. So dito sila tumatambay lahat ngayon. Nag-relax dito sa ano. Ay, ang laki pala ng food park dito ah. You know, para siyang ano. Laki pala ito sa loob ah. Dapat mami nagdala tayong payong, di kaya ulan to. Hindi naman no. Saan yung crepe? Ito. So hanapin natin yung ano. Oh, laking burger oh. Isa Loki. Isa Loki burger. So hanapin natin yung ano. Asan yung dalawa? Sam, saan yung dalawa? Si Miel, ba't wala? Sila Miel.
Asa si Miel?
Nawala. Nauna ba sila dito?
Tumakas na ba?
Wala sila Miel. Ang laki dito oh. Oh, daming ano, barbecue. Sarap ng barbecue oh. Inasal. Japanese crepe.
Oo, dapat yung ice cream crepe.
Dito ba yon? Dito ba? Dito ba yon?
Kain na kayo, madam. Kain na po kayo, sir, madam. Pili na.
Sa, ano ba? Saan ba nakalagay dyan?
Asa sila, Sam? Ay, sila Miel!
Kain na kayo, sir, madam.
Doon kami nagja-jogging.
Dito?
Hindi na Melo.
Kain na kayo, sir, madam. Pili na.
Ay mga katropa. Dami pala ito. Puro pala food. Mga food dito. Inasal, mga inasal, buko juice, inasal. Wow.
99 lang po.
Magkano dyan ate?
120 po.
Diyan.
105, 120.
Ay. Sige ate, ikot muna kami ah. So ayan mga to, ikot muna kami. Kasi nga, tingnan natin kung saan tayo makakain ngayon. Eh, hinanap namin yung ano, crepe. Crepe, yung Japanese crepe daw. Dito lang daw yun. Pero wala pa kasi kami makita eh. Saan kaya yun? Pwede kayo doon sa kabilang side. Puro kapagkain pala dito mas eh. Dahil mga puro pagkain, no? Wow. Barbecue, pusit, kabab. Oh, kabab. Ikot kami, ikot muna ah. Oo. Kaya ikutin muna natin yung kung anong magustuhan natin doon tayo kakain mga katropa. Oo. Yan oh. Halos pa, same ng mga patinda nila. Halos mga ganyan nakikita ko. Barbecue. Ito, naggamit pa si ate ng megaphone, no? Ano yan? Rock and Ron Barbecue. Wow. Saan ba yung crepe? Ba't wala? Ano lang to nandito ah. Ito ba yan? Me, lakas mabilis. Wala na sila. Bilis maglakad. Yan wala sila. Ano yan dyan?
Donut.
Ah, donut. Homemade donut? Or ano bang donut yan? Ah, okay. So, donut ng mga tropa. So, hanapin natin yung crepe mga tropa. Saan nakalagay yung mga crepe? Yo. Sarap ah. Oh, ang bango. Oh, sarap nito oh. Palaka. Ah. Palaka oh. Luto na to, sir? Luto na yan? Ah, ipapa-apply pa. Dito mga tropa oh. Mga exotic food mga katropa.
Biryani sir, pastel po, inihaw sa banga. Kain na po.
Oh, inaw sa banga. Anong inaw sa banga?
Lemon grass chicken.
Ah.
Ito sir, dito po yung chicken.
Ah, patingin nga. Ah, oh, para siyang ano, lechon na nasa banga lang, no? Ang <laughs> galing mga ang galing mga katropa, no?
Biryani rice na po.
Para siyang lechon na nasa banga. Ah, ito yung hinahanap ko. Wow. Yan ang hinahanap ko kung ano ba yung pambalot nyo? Yung yan. Parang pancake. Parang pancake. Oh, yun, yung masarap yan, masarap. So, ayun mga to. Hinahanap ko parang pancake.
So, akin na ba yan? Hindi pa.
Ano gusto? Dali, oh.
Gusto ko banana crepe. Ano ba yung mga ano nyo? Special ano nyo? Banana mango, meron ba kayo? Banana mango crepe? Wala.
Meron talaga cellphone si Miel? Norman. Alam mo yung number ni Norman?
Oo, alam ni Bebe.
Ano to? Sabam. Nutella banana. Nutella banana. Wait lang ah. So, ito mga tropa. Kain natin.
Asa ba yung ice cream? Ayun ba yan? Yung ice cream special. Ayun sa akin. Ayun, mas masarap.
May,
Ayan yung ice cream special strawberry banana.
Special ice cream po yung best seller namin.
gusto ko yung ano, Nutella banana ice cream. Yung Nutella banana sa akin. Ito.
Asan si Miel?
Ay, may ano sa'yo, may?
Ito nga, yung special ice cream na strawberry.
Wala siyang saging, ne.
Ano yung gusto mo sa... Asan yung dal mga...
Meron? Meron sa loob.
Special ice cream.
Ah, sige, gano'n na rin sa akin. Ha? Ah, sige. May gano'n na rin sa akin, tulad sa'yo.
Ano yun?
Tulad sa'yo.
Ah, pareho pa. Dapat...
Oh, iba, sige, iba na lang sa akin, be. Ano yung isa-isa diyang ano? Ano yung isang ano? Yung, oo.
Ice cream. Special ice cream chocolate.
Saan dito?
Ere, oh, yung sa choc.
Ah, sige, ito sa akin, ito sa akin.
Magke-crepe ka ba?
Ano gusto mo, Son?
May banana to, ah. Okay, good.
Oh, dali, dali, oh, pili na.
Banana. Ate, sama na sa'yo.
Ano yung
Son.
Ano gusto nyo? Ano gusto nyo? Baka...
Sige na, habang malibre pa si Bailey, no? <laughs> Dito sa kabila naman, puro french fries, mga katropa. Oo. Uso na talaga ngayon mga truck, mga ano, mga food truck. At Ate Sam.
Sabihin niyo kung ano gusto niyo.
Strawberry. Ikaw ano? Norman. Ano sa'yo?
Sige, ano yung gusto mo? Dalawa na yung
Wag, mamaya ka na mahiya pag busog ka na.
Nutella. O, isang Nutella na banana crepe. Tapos isang Nutella banana.
Ano sa'yo, Son? Ano, Son? Try mo iba yung ano, Son? Yung ano, banana, ano ba yan? Banana peanut butter. Ano na? Sabihin mo. Sabihin mo, Son.
Exotic.
So, yun mga tropa. Saan, te? Opo. Walang upuan. Ah, sa likod. So, may upuan sa likod mga tropa. Ay, Bel, sa likod tayo. Nga na si Mimi. May lakad na lang ba tayo? O, upo muna tayo. Upo muna tayo. So, dito tayo sa likod.
Tapos diretso na tayo. Crickets yan.
Hindi, video, video, video video mo.
Ano yan? Ano yan? Ano, ayan?
Secret muna, mamaya na lang reveal.
Ay, tingnan mo, ano.
Pikit ka daw, pikit ka daw, pikit ka. Ay. Ah, dali kayo.
French fries. French fries, dali!
Parang ano eh, parang uod yata. <laughs>
Silkworm!
Ah, okay. Akala ko uod.
Silkworm yan. Ay, eri na yan, oh. Ano sausawan mo?
Ano ba yan? Ayoko na. Ayoko na. Ano, pangilan yan sa akin? Ayoko nakalimutan. May ano yan sa akin?
Dati masarap yun. Tikman mo!
Ito rin sa akin.
Huwag mo tingnan. Oh, tikman mo.
Ano yan? Ah! Ayoko. Mayroon din silang ano, cookies and cream. Cookies and cream. Oh, sarap. Ano yan, sir? Strawberry? Strawberry. Wow. Ay, kanito strawberry! Okay lang. Pang thumbnail ko.
Sarap.
Hindi dito kami, pang thumbnail ko lang.
Shawarma.
Okay.
Dapat may suka.
Ay, sayang!
Malalaglag na ate, ayusin mo.
Kaya mo na kagad, paano ko? Palaka. Akin na yan. Crunchy pala. Yung pambalot niya, girl, crunchy siya. Oo, galing. Yung sa ano, sa Malaysia. Ayan na. Saan ito? Chicharon dami. Gusto na chicharon.
Hindi po, sabi ko sa inyo, shawarma masarap.
Akala ko chicharon.
Hindi po.
Masarap yung chicharon.
Ayoko.
Ayaw po niya, mga ito, sir.
Tignan natin yung ano natin. Matagal na ba tong store nito, girl? Mga ilang... Maraming branches to.
Sa Balagtas po tapos meron pa lang. Pero meron na, may tinatayo na, di ba? Meron na
Dati kasi mayroon sa SM to eh. Mga ganun eh, sa SM.
Sa SM Balagtas meron po.
Meron. Dati sa SM North mayroon eh.
Ay, SM ba yun? Ay, Robinson po pala.
Ah, Robinson. Ano yan?
Chocolate po na special.
Ah, special. Ah, sa akin na to?
Then sa akin mga tropa, chocolate special. Oh, may ice cream pa siya oh. Maraming saging yan. O yan lang, yan lang sa ibabaw. May saging din sa ilalim yan. Ah, okay. Akin.
Banana, di ba?
Ah, akin na to.
Ay, masarap naman niya, may almond.
Sa akin ano, ano sa akin, di ba? Yung ano din, yung katulad din nun. Ah, sige. Ate, saan mo na yan? Pakita mo nga.
Creams.
Sige, kainin mo nga. Oh my God. Grabe. Tapang. May almonds oh. Ah, almonds. Ah. Sarap. Sarap.
Gusto ko yung may almonds, Dada. Ayoko niyan. Yung ano.
Sarap. Favorite ko talaga ito mga katropa.
Damit mo na, damit mo! Tissue, tissue!
Sarap. Akin nga yan.
Ha? Wala na. Wala na.
Ano nyo? Tropa? Ito ba sa'yo? Ito? Hindi. Masarap.
Nutella po sa
Ah, eh sa'yo?
Cookies and cream.
Ano yun?
Yung ano po?
Ah, mayroong cookies and cream. Sarap oh. Nadadala yung icing eh.
Ano yan? Nutella banana mo.
Kay Miel yan?
Kyle, gusto mo?
Pampatanggal daw ng init na katawan, no?
Norman!
Yes po.
Si daddy mo. Sabi na umuwi.
Meron dito mga tropes, ano? Inihaw sa banga. Ano? Pag in-order mo, dito yung ihawin sa banga.
Masarap yan kasi yung usok, hindi siya lumalabas kasi nakatakip. Di ba na pag inihaw dyan, nakatakip?
Ah, yes.
Nakatakip, di ba? So masarap yung ano niya kasi nga, yung usok talagang maano mo.
Para yung lahat po ng flavor na.
Oo, nandun na. Sarap pala. Hindi ko pala try yun eh. Try mo na yan. Na-try mo na yung ganyan. Inihaw sa banga. Hindi pa. Hindi pa rin na-try. Tama na, tissue bag. Malaki din siya ha. Hirap ubusin. Laki.
Ha?
Hirap ubusin. Dami pala to.
Banana yata yun eh.
Kaya ano na lang. Ang bata. Ang dami mami oh. Maki. Ano yan mami? Hopya.
Japanese.
Halos dito mga tropis, mga Japanese food. Mga tayo ito, mga puro mga Japanese food. May nakatry ka na yan? Gusto ko yung isa.
Ito kamaro.
Gusto ko yung exotic food mga katropa. Ito oh.
Ito ko gusto namin. <laughs> Magkano to?
50 pesos po per.
Bili kayo sa mami.
Palagay na kami sana para masawsaw.
Suka mis ha.
Exotic po, try nyo na po. Protein po yan.
Grasshopper. Kamaro. Itong kamaro, di ba yung hinuhukay sa lupa yan, di ba? Ginaganon sa lupa.
Yes po, yun.
Oh, yung kamaro.
Exotic po, try nyo na.
Ano, yung ang tawag yan yung
Protein po yan.
Ragubang.
Exotic po!
exotic food. Grabe. Ano ako nakita mga tropis ng ano? Exotic food. Dito lang pala sa Malolos mga tropis na ano, tinda dito. Pero ang order namin ito.
Exotic po, try nyo na po. Protein po yan.
Meron din silang ano,
Ibig sabihin, ini-import niyo lang.
chicharon bituka.
Ay, hindi po. Dito po yan sa atin yun.
Sa atin yan.
Pero sa ito po kasi galing pa tong ano, Bohol.
Ay.
Ah, Bohol.
Ito galing tong Jensen.
Ah, iba-iba siya. Ito galing Jensen, yung galing ng Bohol.
Ito naman po mga Nueva Ecija lang yan.
Oo, kasi sa mga bukid-bukid.
Ito po culture na namin to.
Ah, yung sa form.
Ah, okay. Kayo na.
Apo, kami na po nagko-culture.
Ang galing.
Kung napapanood nyo po yung ano, mga sa Channel 7, sa I-Wonder, kami po.
Oh. Anong pangalan ng ano mo? Wala.
Exotic po, try nyo na!
Ah, ano to ah?
Protein po yan!
Thailand ano to ah?
A-N-N, A.
Sa mga tabis. Exotic food.
Exotic po, try nyo na po. Exotic ma'am, try nyo na po. Ay, frozen po yan.
Ito, kung ano na din, parang,
Ah, hindi po. Sa ano po yan? Sa probinsya din po. Pero culture na nila yan.
oh,
Ah, alaga na.
mahirap nang humana maghanap ng ano,
Ubos na yan eh. Ubos na yan sa ilog kasi araw-araw nilang kinukuha yan. Kaya wala na masyado.
Exotic po, try nyo na. Exotic po.
Ito naman sa kabila. Puro ano, kawali, bagnet.
Ay na po! What sir?
Dami pala ito. Pag nag-food trip ka ito mga tropas, ang dami pala mga choices dito. Ah. Yan na.
Salamat, ma'am.
Doon din kainin, mi. Ito din kainin.
saan mo iya, ano?
Ah, doon sa table, oh. Doon sa table tayo.
Ito ma'am, dito na lang kayo.
Okay na kayo sa banana crepe. Hoy, Ronald, wag ka kumain ako.
Kumain, kakain tayo!
Exotic po, try na. Frozen yan.
Oh, ayan na.
May suka na to?
Oo, mainit pa.
Ang sarap.
Di mainit.
No.
So.
Exotic po, try na.
Anong tawag dyan?
Day old siya.
Day old, oh. One day old. Ito sa balot, di ba?
Diba?